Siya nga pala, uuwi ako sa kanila mamayang gabi, doon muna ako ha, paalam niya sa kaibigan si David. Oo naman, hindi naman kita binabawalan. Mas maigi na yun para walang masabi ang mga biyanan mong hilaw kahit na nagpaalam ka sa kanila. Sang-ayon naman ni David. Nagpaalam din siya sa ina habang kumakain sila at sumang-ayon din ito. Matapos silang mamasyal ay agad silang umuwi sa bahay. Ilang araw na din lang ang bakasyon ni David sa kanila. Samantala, pagkahatid ni Gab kay Monique ay dumiretso ito sa isang bar. Doon ay uminom siya ng uminom. Hindi niya maipaliwanag ang kanyang inis na nararamdaman kay Alexa. He wanted to say what he feels but he has no courage to do so dahil sa kanilang kasunduan na siya din naman ang gumawa. Alam niyang sinang-ayunan nila parehas yun pero ngayon ay parang isang bumirang na bumabalik sa kanya. Hindi niya namalayan na karami na pala siya ng inom. Nakaramdam siya ng hilo pero he can still manage to drive. Matapos niyang bayaran ang ininom ay sumakay na siya sa kanyang sasakyan. Hindi siya dumiretso ng uwi sa bahay bagkus ay pumunta siya sa may manggahan, sa lugar na kung saan una silang nagka-encounter ni Alexa. Dahil sa medyo dumidilim na, wala nang tao doon. Bumuntong hininga siya, palakad-lakad at iniisip ang laman ng kanyang damdamin. The more he thinks, the more it eats him. Ang tanga-tanga mo! Ang tanga mo! Sigaw niya habang pinagsusuntok ang puno ng mangga. Doon niya inilabas ang inis na nararamdaman niya. Hindi niya namalayan na dumugo ang kamay niya sa dami at lakas ng kanyang suntok. Napaupo siya, napaiyak siya, hindi na sa sakit ng sugat sa kamay, kundi sa sakit na nararamdaman niya sa kanyang puso. Parang pinipiga ito dahil sa pambabalewala sa kanya ni Alexa. Mahal na niya ang asawa. Wala man ito sa plano nila, ngunit nangyari na lang bigla. Pero ang masaklap ay hindi ganoon ang gusto ni Alexa. Habang nagpapatanggal ng inis at lungkot si Gab ay pauwi naman si Alexa sa bahay ng mga Villafuerte. Una niyang nabungaran ang biyanang babae. Oh, anong ginagawa mo dito? Akala ko ba doon ka muna sa inyo habang nandito ang kaibigan mo? Tanong ng ginang. Kailangan ko rin pong umuwi dito para naman walang masabi si Gab po at walang masabi ang mga tao kapag nalaman nila na hindi ako pumupunta dito. Baka po ano pang isipin nila ma, paliwanag niya sa biyanan. Mabuti naman kung ganun. Kumain ka na ba? Kumain na po kanina.
Pagdating sa bahay, matapos namin ipasyal si David. Magpapahinga na lang po ako habang hinintay ko si Gab. Hindi ko po kasi nakikita ang sasakyan niya sa labas. Ah, oo, wala pa nga siya. Hindi ko nga alam kung saan pumunta ang batang yun. Sige po ma, papanhik na po ako sa kwarto. Nang makapasok siya sa kwarto nila ni Gab ay napagpasya niyang maligo. Maligo muna habang wala pa yung isa. Ngunit natapos na siyang maligo. Wala pa rin si Gab. Saan kaya nagpupunta yun? Bulong niya sa kanyang sarili. Makalipas ang ilang sandali ay narinig niyang may yapak na papalapit sa kanilang kwarto. Mabilis niyang sinilip kung si Gabriel na nga ba ang dumating. Si Gab na nga. Nang makalapit ito sa pintuan, agad niya itong sinalubong. Saan ka nang galing? Diyan lang. Anong ginagawa mo dito? Balik tanong niya kay Alexa. Habang papasok siya sa kwarto. Bawal na ba ako umuwi dito? Sarkastiko namang sagot ni Alexa. Naamoy niya ang alak kay Gab. Nakainom ka pala. Hindi umimik si Gabriel. Humilata na siya sa kama. Doon, tumambad sa kay Alexa ang sugatang kamay nito. Anong nangyari sa kamay mo? Buong pag-aalalang tanong ni Alexa habang marahang hinawakan yun. Pinalas lang yun ni Gab ang kamay ni Alexa. Hayaan mo na lang yan. Malayo yun sa bituka. Sambit pa nito. Ano ka ba? Bakit? May pakialam ka na ba ngayon sa akin, ha? Hihintayin mo pa talagang masugatan ako bago ka may pakialam sa akin? Pasigaw na may himig tampong sagot ni Gab. Gab, tama na. Sana hindi na lang kita pinakasalan. Sana hindi ko na lang ginawa ang agreement na yan. Pabulyaw na sambit ni Gab saka bumangon mula sa kama. He knows he doesn't have to say that, but he already did. Sorry, bawi agad niya pero nasabi na niya. Ano na ngayon ang gusto mong gawin? Makipaghiwalay ka na sa akin, ganun ba? Fine, kung yan ang gusto mo, sagot naman ni Alexa na alam niya mang hindi yun ang dapat na lumabas sa bibig niya, pero yun ang nasabi niya. It's not what I mean. Malumanay na ang himig ni Gab. Then what? Just tell me what you want. Ginusto natin ito parehas dahil sa makagustuhan natin. Nakuha mo ng gusto mo sa mga magulang mo, then do what you want to do now. Hindi na ako kukontra pa. Wika din ni Alexa. Hinihintay niya na sabihin ni Gab kung ano talaga ang gusto niya marinig pero wala. Wala siyang naintay kaya inilabas na niya ang galit na nararamdaman niya. Fuck that agreement. Biglang sigaw niya sa galit at biglang hinila ni Gab si Alexa paharap sa kanya.
He sees his hands around her waist and sees her lips. He kissed her to make her stop and to make her realize what he wanted to say. Sa gulat ni Alexa sa ginawa ni Gab ay napamulagat siya. Para siyang napako sa kanyang kinatatayuan at sa halik ni Gab na yun. Mabilis din siyang hinawakan ni Gab. Sorry, sorry. Paulit-ulit na sambit ni Gab. Hindi pa rin nakaimik si Alexa. Hindi nila o hindi niya ngayon alam ang unang gagawin. Alexa, sorry. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang supilin pa ang nararamdaman ko. The more you ignore me, the more I can't control. Paliwanag pa ni Gab. Gabriel, are you out of your mind? Anong ginagawa mo? Alexa, pakinggan mo ako. Hindi ko ito ginusto. Hindi ko ito plinano. Nangyari na lang basta. Alexa, mahal na kita. Handa akong harapin ang kung ano man ang nakalahad o nakalahad sa agreement natin. Pero hindi ko kaya ilihim ang nararamdaman ko sa ngayon. Halos lumuhod si Gab sa harap ni Alexa. Bumuntong hininga si Alexa na parang nag-iisip kung anong gagawin. Hindi pa siya maka-get over sa ginawa ni Gab at sa revelasyon nito. Naintindihan ko kung wala kang nararamdaman sa akin. Tanggap ko yun. Ang mahalaga ay nasabi ko na ang gusto ko at nararamdaman ko. Kung iiwan mo na ako dahil dito ay wala akong magagawa. Malaya ka kahit anong oras. Nakayukong wika niya na pakiramdam niya ay pinagsakloban na siya ng langit at lupa dahil wala man lang reaksyon si Alexa sa mga pinagtapat niya. Ganon-ganon lang yon, Gab. Matapos mong sabihin ang nararamdaman mo, ngayon naman pagtatabuyan mo ako. Kailan ka ba magkakaroon ng lakas ng loob na ipaglaban ang nararamdaman mo, ha, Gabriel? Nakakunot ang noong singhal ni Alexa. Hindi talaga niya maintindihan ang lalaking pinakasalan niya. Lumapit si Alexa sa kanya. Tumayo ito sa kanyang harapan saka hinawakan ang mukha nito para makatingin siya ng diretso mata sa mata. Yumukod lang si Gabriel, tinatanggap ang pagsasalita ni Alexa. Mahal mo ako? Tanong ni Alexa sa kanya. Tumango-tango lang siya ng paulit-ulit. Ano na ngayon gagawin natin diyan sa pagmamahal na yan? Tanong ulit ni Alexa na wala man lang ekspresyon sa kanyang mukha. Para sa'yo yan, depende na sa'yo kung anong gagawin mo. Bahala ka na kung anong gusto mong gawin. Sagot naman ni Gabriel. Hindi inaasahan ni Gabriel ang sumunod na nangyari. Bigla siyang sinunggaban ng halik ni Alexa. Napatda siya sa ginawa niyang yun. Hindi nagtagal ang halik na yun, ngunit nararamdaman ni Gab ang mga mamasa-masang labi ni Alexa sa kanyang labi.
Yan ang sagot ko, sambit ni Alexa. Ngayon, kailangan na natin gamutin yung kamay mo. Dagdag niya saka lumabas sa kwarto para kunin ang first aid kit sa baba. Hindi mapalis ang ngiti ni Gab sa ginawa ng kasagutan ni Alexa. Hindi man niya binigkas ang sagot nito, ngunit iisa lang sigurado. Mahal din siya nito, ngunit gusto pa rin niyang marinig mismo mula sa kanya. Habang naglalakad si Alexa pababa sa hagdan ay hindi na niya maitago sa mukha ang sayang nararamdaman niya. Parehas lang pala sila ni Gab ng nararamdaman. Mahal siya nito at ganun din siya kaya naman halos umabot na sa tenga ang ngiti nito. Nadatnan niyang nakaupo si Gab sa gilid ng kama. Nakatitig sa kanya habang papalapit siya dito. Titig na ngayon lang niya na nakita kay Gab. Mula nung araw na magkasama sila. Akin na yung kamay mo, wika niya ngunit sa formal na boses dahil ayaw niyang ipahalata ang kilig na nararamdaman niya. Parang maamong tupa namang inilahad ni Gab ang kanyang kamay na may sugat, hindi pa rin naalis ang pagtitig nito sa kanya. Saan mo ba kasi nakuha ito? Tanong ulit niya habang pinapahiran niya ng betadine ang kamay nito. Aray! Aray! Dahan-dahan naman o masakit. Halos mapangiwi si Gab sa hapdi. Ngayon aray-aray ka, samantalang kanina sabi mo malayo sa bituka to. Lalo niyang diniinan ang pagpahid sa bulak. Masakit talaga aray ko. Reklamo niya ngunit sa kabilang banda ay nasisiyahan siya dahil nararamdaman niya ang pag-alaga ni Alexa. Salamat, wika ni Gab nang matapos niyang gamutin ang sugat nito sa kamay. Walang anuman, matulog ka na para mawala na yung kalasingan mo, utos niya dito. Mamaya na ng kaunti, pwede na tayo mag-usap. Nag-uusap naman tayo ah. Ano ba ang ginagawa natin? Hindi ba nag-uusap tayo? Sarkastikong sagot naman niya. I mean tungkol sa ating dalawa, sagot naman ni Gab. Mag-usap na tayo kapag hindi ka nalasing. Ngayon ay matulog ka na muna. Ani Alexa at tinungo na ang kabilang bahagi ng kama kung saan siya mahihiga. Hindi man ako lasing ah. Nakainom ka kaya bukas na. Gusto ko matino kang kausap. O matino ang kausap ko para sigurado ako sa maririnig ko. Sagot naman ni Alexa at patalikod ng humiga. Good night, pagtatapos pa niya. Hindi na nangulit pa si Gab na nagbigay sa kanya ng ngiti sa kanyang pagtulog. Dahil sa nahiga na si Alexa ay hindi na nagsalita pa si Gab. Pinagmasdan na lang niya ito habang nakahiga sa kama na kanya din tinutulugan. Dahan-dahan na din siyang nahiga sa kanyang pwesto sa tabi ni Alexa. Ngunit may nakangitnang mga unan habang kinukuha niya ang antok sa kanyang sarili ay napapangiti siya sa tuwing naisip niya ang paghalik sa kanya ni Alexa.
Makalipas o makailang beses niyang inulit-ulit yun sa kanyang alaala. Ginagawa pa nga din niya itong slow motion sa kanyang isip. Nang magising si Gab, kinaumagahan ay tulog na tulog pa rin si Alexa. Pinagmasdan muna niya ang mukha nito na parang ayaw na niyang tanggalin ang tingin dito. Indeed, Alexa is really pretty. Alam niya yun pero noon pa yun pero hindi lang yun ang nagustuhan niya dito. He remembered nung nasa Boracay pa sila. Alam niyang doon niya talaga napagtanto na mahal niya ang babae ngayon ay pinagmamasdan niya. Ang babaeng gabi-gabi ay katabi niya sa kanyang pagtulog. Ang babaeng pinakasalan niya dahil sa isang marriage agreement. Dahan-dahan niyang inilapit ang kamay sa mukha ni Alexa. Hahaplusin sana ito ngunit gumalaw ito. Dali-dali niyang pinalis agad ang kanyang kamay saka humiga ulit at umarting tulog. Ang akala ni Alexa ay tulog pa siya kaya bumangon ito agad mula sa kama. Agad naman niyang iminulat ang mata. Oh, gising ka na pala. Good morning, ani Alexa. Good morning too. Ang sarap naman pala sa pakiramdam na makatanggap ng good morning sa'yo. No? Ngiting wika niya. Lasing ka pa ata ha, Mr. Villafuerte? Anong lasing? Sinong lasing? Aba, ewan ko. Bumangon ka na dyan at baka malit ka pa sa trabaho. Madali pa ni Alexa habang patungo ito sa banyo. Alexa, bakit? Tanong naman ito na napalingon sa kanya. Pwede na ba tayong mag-usap? Tungkol saan? Sa nangyari kagabi? May nangyari ba? Maang-maang na tanong ni Alexa. Yup. Yung ano, alam mo na. Hindi niya masabi-sabi. Ang alin? Gusto ni Alexa na lumabas ulit sa bibig nito ang sinabi kagabi. Inalis ni Gab ang kumot sa katawan niya. Saka lumapit sa kanya. Tumambad naman ang buong katawan nito dahil boxer short lang ang suot nito. Hindi niya tuloy matingnan ng diretso ang lalaki. Magpaganon pa man ay hindi niya pinahalata. Mahal kita, malumanay na wika ni Gab. He did remember, sa isip ni Alexa. Paano ang ginawa nating agreement na dalawa? Hindi ba pwedeng kalimutan na lang natin yun? Mahal kita at alam kong mahal mo rin naman ako. Ano pa bang problema doon? Itapon na lang natin, paliwanag pa ni Gabriel. Hindi nakaimik si Alexa. Sa bagay, may punto siya. Wala namang hahadlang sa kanilang dalawa kung itutuloy nila. Pag-usapan natin yan kapag nakaalis na si David, pwede? Bagkus ay sagot ni Alexa. David? David na naman. Okay, I'll get it. Pangalawa lang talaga ako sa kanya. Dismayadong sambit ni Gab saka tumalikod sa kanya.
Hindi naman yan ang ibig kong sabihin. Ang gusto ko lang ay na mapag-usapan natin ang maayos ang lahat. Yung uupo tayo para pag-usapan ang lahat, Gabriel. Sagot naman ni Alexa. Kailan? Hinarap siya ulit nito. Paalis na si David sa susunod na araw. Pwede? Tanong ni Alexa. Okay, deal. Salamat. Sige, mauna na ako ha. Gumamit ng banyo. May lalakarin kami ni David mamaya. Okay, pero teka. Pigil sa kanya ni Gab. Lumapit ito sa kanya at isang paismak na halik ang ginawa nito.